Guys, the explanation behind this red mark on her eye is that, tingnan nyo naman yung mukha ko. Haggard na haggard ang person. And then yung ating Mishi. Kagigising lang niya, guys. Ayan. What is the, uh, you know, the doctor said about this mark?
Uh, he said like that it's a kind of a, the blood veins are above the skin.
Mm.
That's why it's like this. And yeah, the new skin will develop there. Something like that.
Mm.
But still we will get the... Yeah! Michu! Michu! Ah! Wow!
Malalim kasi yung term na ginamit ng doctor, guys, hindi ko na matandaan. Pero basta, sabi lang niya na there's nothing to worry kasi mawawala din naman daw siya eventually, but it will take time daw. So, nag-ask din ako kung meron bang gamot or anything na ointment na pwedeng gamitin para uh, mapabilis ba yung pagkawala niya. Pero sabi naman ng doctor, wala daw, hayaan na daw siya ng ganun. Kasi nung una, guys, nung dinala namin si Mishi sa doctor para i-check nga yung red na yon, hindi pa siya ganun ka-red. Tapos sabi ng doctor, magta-turn dark red pa yan siya. Tapos may papalit na bagong skin para matakpan yung pula na yon. So, yun yung sabi ng doctor, guys. As a new parent, mga ganitong bagay, small things, talagang nakakabahala kasi ayaw naman namin na ma-infection or lumala, kumalat, kasi di ba nasa mata siya. So, what if na pumasok sa mata? Kaya talagang uh, nung makita na namin siya, dinala namin na agad sa doctor para matingnan. Yun nga sabi ng doctor na huwag daw masyadong mag-alala kasi mawawala din naman daw yan. Nakakilala din si Gaurav, guys, ng mga doktor. So, pinakita nga niya yung mark sa mata ni Mishi. And then, pareho lang din naman yung sinasabi nila na uh, mawawala din daw yun. Kaya napanatag kami, lalo na ako, guys, kasi yung mga ganito, ang bilis kong mapraning. Kasi syempre, di ba, ayoko naman na lumala nga. So, yun yun guys, sa mga nagtatanong, kasi maraming nagtatanong kung ano nga yung nasa uh, mata ni Mishi, yung red na yun, kung birthmark ba. So, hindi siya birthmark. So, ayun lang guys, sana clear na tayo doon and let's pray and wait na mawala yung redness sa mata niya. And then, yeah, sobrang uh, tuwang-tuwa na kami sa kanya ngayon guys kasi sobrang nag-smile na siya. Talagang huling-huli niya yung mga kiliti ng mga person dito sa bahay.
Wow!
Ayan guys. May dimple siya.
Wow!
Mishi have a dimple, na? Make her smile.
Michu, Michu, Michu. Oh.
Ay, ay.
Ah.
Ay, go na.
Huh?
Oh my God, your nose na.
Michu.
Don't show your nose. Don't show your nose. Don't show your Filipina nose. Pinoy <laughs> nose.
No? Mishi, make her smile na. Meron siyang dimple, guys.
Michi, हाँ, ए गुलू, ए गुगुलू, ए गुगरू, गुगरू, Michu, Michki, Mishurani, Mishu, बात कर ले।
Super cute yung dimple niya. Hala, gulo. Yes. The mini-me, oh. Mini-me of Papa. Ay. Ay. Tok na.
आओ आओ ए आओ।
<laughs> Don't tell me you're doing the putty.
Hmm.
<laughs> Gigil na naman siya, oh. <laughs> Ay.